Noong March twenty-seven, twenty twenty-one, masayang ibinahagi ni Jhong Hilario ang pagdating ng kanilang anak na si Maia Leviste Azore na pinangalanan nilang Sarina Oceania. Ngayong isa ng toddler si Sarina ay super bibo na ito at napaka-talented pa. The Philippines Showbiz List presents Meet the Bibong Daughter ni Jhong Hilario na si Sarina. Sarina's Birthdays. Sa kauna-unahang kaarawan ng Sample Princess si Sarina, nagdiwang si Jhong at ng kanyang partner kasama ang malaking pagtitipon na dinaluhan ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Ibinahagi ni Maia sa kanyang Instagram page ang mga larawan ng selebrasyon noong March twenty-seven, twenty twenty-two. Para naman sa second birthday ni Sarina, ay nagpunta sila sa isang kasiyahan na inorganisa ng kanyang mga magulang at iba pang mga mahal sa buhay. Noong nakaraang March twenty-seven, twenty twenty-four, ipinagdiwang naman ni Sarina ang kanyang ikatatlong kaarawan sa pamamagitan ng pagdaraos ng isang children's party sa isang bahay ampunan sa San Juan. Pinost ni Jhong ang selebrasyon ng kaarawan ni Sarina sa kanyang YouTube vlog, kung saan nakita ang masayang batang si Sarina na nakikipaglaro sa iba pang mga bata, nag-aabot ng pagkain at regalo, at nagtatanghal ng awiting A Whole New World para sa kanila. Bukod dito, nagbigay rin si Sarina ng pagkain at laruan sa mga bata sa kanilang komunidad at sa mga paaralan sa Davao City bilang pasasalamat ng kanilang pamilya sa lahat ng mga biyaya na kanilang tinatanggap. Samantala, bilang bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Sarina, nagpunta sila sa Hong Kong Disneyland. Saad ni Jhong, thankful silang binigyan ng ganitong regalo si Sarina dahil maituturing itong paradise ng kanyang anak. Dagdag pa nito, first silang pagpunta rito kaya masobra silang na-excite para sa all-expense paid trip. Nabatid na palaging viral si Sarina sa social media dahil sa kanyang heavenly singing voice at pagiging fan ng mga Disney princesses. The Batang Bibo Moments of Sarina. Sarina's Visa Photo Shoot. Sa kanyang pagiging bibo, hindi katakataka kung bakit maraming beses na naging viral si Sarina sa social media. Isa sa mga nasaksihang hindi malilimutang sandali ay habang kinukunan siya ng litrato para sa kanyang visa. Marami ang natuwa at naaliw sa kanyang masigla at energetic na pagtatanghal sa harap ng kamera na tila ba hindi pa rin nauunawaan ang tunay na layunin ng pagkuha ng litrato para sa visa. Sa kabila ng mga paalala ng kanyang ina at simpleng ngiti lang ang ihain, tila ba hindi mapigilan ni Sarina ang kanyang likas na kagandahan at kahusayan sa pagpo-post. Sa video makikita ang kanyang mga nagbabagong post na puno ng sigla at kasiyahan na kinakailangan paulit-ulit na pinaalalahanan ng kanyang ina na sundin ang simpleng instruksyon. Ang nakakatawang eksena ay agad na umani ng maraming views at reaksyon sa social media. Maraming netizens ang natuwa sa kanyang kabataan at kahusayan sa harap ng kamera. Ilan pa nga ay nagsabi na siya ay isang future supermodel dahil sa kanyang kumpiyansa at natural na kagandahan. Sa kabila ng kanyang mga poses, naging maganda at maayos naman ang kinalabasan ng kanyang picture para sa kanyang visa.
Sarina and Dahlia's Showdown. Kinaaliwan naman si Sarina at Dahlia na anak ni Anne Curtis sa social media matapos mapanood ang kanilang nakakatuwang pagpapakitang gilas sa isang video na ibinahagi ni Vice Ganda noong April twenty twenty-four. Ang naturang eksena ay kuha sa kaarawan ni Vice sa Highland Valley Villas Resort and Spa sa Nueva Ecija. Sa nasabing video, kitang-kita ang pagpapakitang gilas ng talento ni Sarina na tila ba nagbaballet habang sumasayaw sa harap ng mga bisita, kabilang na si Anne Curtis at ang kanyang anak na si Dahlia Amelie Heussaff. Habang pinapalakpakan si Sarina ng mga manonood, biglang nagpakitang gilas din si Dahlia sa kanyang sariling paraan na nagdulot ng tawanan at aliw sa mga naroroon. Parehas na inaanak ni Vice ang mga anak nina Jhong at Ann. Ang naturang video ay agad na nag-viral at nagbigay ng tuwa sa maraming netizens na pinuri ang kagandahan at katalinuhan ng dalawang batang ito. Patuloy silang pinag-uusapan at sinusuportahan ng kanilang mga tagahanga sa kanilang mga nakakatuwang mga eksena sa social media. Cute Flower Girl. Kamakailan lang ay muling kinaaliwan naman ng netizen si Sarina matapos na ibahagi ang isang video ng kanyang pagiging flower girl sa isang kasal. Ang video ay nagpapakita kay Sarina na buong giliw at sigla habang tinutupad ang kanyang tungkulin bilang flower girl. Sa naturang video, kita ang kasiyahan ni Sarina habang nasa gitna ng aisle, bitbit ang kanyang basket ng mga bulaklak. May part pa sa video ng pag-ikot ni Sarina sa aisle habang hawak ang kanyang dress na tila isang prinsesa. Todo pose din ito habang nasa altar with matching peace sign at pagkindat. Marami ring natuwa sa part na binigyan ni Sarina ng bulaklak ang kapwa niya bata na umattend sa kasal. Ang kanyang natural charm at kakulitan ay umani ng samot-saring papuri mula sa mga netizens. Ayon sa mga komento, nagdala ng kasiyahan at good vibes si Sarina sa lahat na nakapanood ng video. The Talented Sample Princess. Bukod sa pagiging bibo ay taglay din ni Sarina ang nakakamanghang talento sa murang edad. Matatas itong magsalita, magaling kumanta at sumayaw, kaya tuwang-tuwa sa kanya ang mga sumusubaybay at nanonood sa performances nila ng amang si Jhong sa YouTube channel nito. Hindi rin ito nakitaan ng hiya at game sa kung anumang ipagawa na siyang patunay na karapat-dapat nga siya sa tawag na Sample Princess na hindi na rin naman nakapagtataka pa dahil ang kanyang ama naman ang binansagang Sample King. Sinabi ni Jhong na sanggol pa lamang si Sarina ay nagpapatugtog na siya ng musika sa tabi ng kanyang anak. Kinakausap din ni Jhong si Sarina na parang magkaedad lamang sila. Tila ba ilan ito sa mga dahilan kaya lumalaking bibong-bibo at matalino ang panganay nila ni Maya. Malaking bagay rin tinutukan ni Jhong ang paglaki ni Sarina. Noong April twenty twenty-three, pinahanga ni Sarina ang mga netizens sa kanyang pag-awit ng Audrey Hepburn's Moon River kasama ang kanyang ama. Sa kanyang Instagram post, ipinahayag ni Jhong ang kanyang labis na pagmamalaki sa pamamagitan ng mga salitang "Another astonishing performance of Sarina singing Moon River with Cookie Monster."
Makikita rito kung gaano kalalim ang pagmamahal at paghanga ni Jhong sa kanilang anak. Ang simpleng pag-awit na ito ay hindi lamang basta performance, kundi isang patunay na kanilang matibay na ugnayan bilang mag-ama at ang pagsuporta at pagmamahal nila ni Maia kay Sarina sa bawat hakbang ng paglalakbay nito sa buhay. Noong June twenty twenty-three, muling pinahanga ni Sarina ang publiko nang sumali siya sa Guess the Song Challenge na pinangunahan ni Jhong. Sa nasabing palabas, ipinakita ni Sarina ang kanyang kahusayan at talino sa larangan ng musika na pumukaw sa atensyon ng mga netizens. Marami ang pumuri sa matalas na memorya at kakayahan niya sa pagkilala ng mga kanta. Noong August twenty twenty-three, isang espesyal na sorpresa naman ang inihanda ni Sarina para sa kanyang ama sa programa ng It's Showtime. Sa likod ng mga eksena, maingat na pinagplanuhan ni Sarina ang isang nakakatuwang birthday salubong. Sa gitna ng mga palakpakan at hiyawan, hindi maipinta ang kasiyahan sa mukha ni Jhong nang makita niyang kasama si Sarina at ang iba pang mahal sa buhay sa espesyal na okasyong yon. Nakita kung gaano kalaki ang pagmamahal at pagsisikap ni Sarina para mabigyan ng hindi malilimutang sorpresa ang kanyang ama. Samantala, isang masayang tagpo ang naganap sa Makati City kung saan ang batang si Sarina ay nakifiesta at nagpakitang gilas sa harap ng maraming tao. Sa kasagsagan ng pagdiriwang, si Sarina ay nagsample pa para sa fiesta na talaga namang kinatuwa ng mga nakapansin sa kanyang kasiyahan at pagiging masigla. Isa sa mga pinakatampok na bahagi ng fiesta ay ang singing contest kung saan si Sarina ay buong tapang na sumampa sa entablado. Kinanta niya ang paborito niyang A Whole New World. Sa likod ng kabibuhan na ito ni Sarina, naroon ang walang sawang suporta at pagmamahal ng kanyang mga magulang. Hindi nila alintana ang init o pagod basta't makitang masaya at nag-e-enjoy ang kanilang anak. Habang kumakanta si Sarina, kitang-kita ang kislap sa mga mata ni Jhong at Maia na tila ba silang dalawa rin ang nakararanas ng tagumpay. Hindi na nga nagpaawat pa si Sarina sa pagpapamalas ng kanyang talento. Katunayan, noong March twenty twenty-four, isang bagong yugto ang tinahak niya sa kanyang unang music video. Ibinahagi ni Jhong ang cover ng kanta ng anak sa kanyang YouTube channel at umani na ng madaming views. Sa dalawang minutong music video, mapapanood si Sarina na napaka-cute na kumakanta ng Fly Me to the Moon ni Frank Sinatra. Inilantad din ni Jhong na sila at ang kanyang partner ang mga executive producers ng music video ng kanilang anak. Bukod sa pag-awit, ang celebrity kid din na si Sarina ay sumali na din sa mga palakasan. Noong March twenty twenty-three, ipinamalas si Sarina kanyang kahusayan sa pagganap ng iba't ibang mga routines na nagpapatunay ng kanyang natatanging galing. Nagpakitang gilas din siya sa pagsasalita ng ibang lengguwahe. Sa isang video, mapapanood si Sarina kung saan siya ay nagsabi ng thank you sa iba't ibang wika tulad ng Japanese, Korean, Chinese at iba pa. Hindi nga lang pagkanta at pagsasayaw ang kayang ibida ni Sarina, kundi ang kakayahan niya sa pagpinta. Tunay na siya ay lumalaki at nagiging isang magaling at talented na bata. Noong October twenty twenty-three, masayang ipinakita ni Sarina sa kanyang official Instagram page. Sa isang Instagram post, ang celebrity toddler ay punong-puno ng ngiti habang ipinapakita ang kanyang unang likha na ginamitan niya ng iba't ibang kulay. Sa bahagi ng mga komento, natuwa at pinuri ng mga netizens si Sarina para sa kanyang kasanayan sa pagpipinta. Patuloy na nagdudulot si Sarina ng magandang vibe sa mga netizens sa pamamagitan ng kanyang kagiliw-giliw na mga larawan at sandali. Samantala, sa kabila ng kanyang batang edad, tila natural na kay Sarina ang pagiging center of attention sa iba't ibang okasyon. Maraming netizens ang umaasa na, na patuloy siyang makakapagbigay ng saya at inspirasyon sa kanyang pagiging bibo. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!